Yo, what's up mga ka-Oragon? Ngayong gabi ay magpapasalamat ako sa inyong lahat kasi nakatanggap na tayo ng sahod. Oo mga ka-Oragon, pinasahod na tayo ni Meta. Pero yung sinahod ko yung doon sa in-stream ads pala mga ka-Oragon, hindi pa yung sa stars. Masaya ako kasi kahit papaano, napatunayan ko na totoo. Totoo na merong pera dito pala talaga sa ating Facebook, sa ating ginagawa. Kala ko dati wala lang. Pero sulit, nagbunga yung ating mga ginagawa. Nakita nyo? Nakita nyo dun sa aking pinakita kanina. Yun. Pero hindi ko sa inyo binunyag kung magkaano. Hindi naman ganun kalaki pero syempre, kahit papaano, masaya kasi napatunayan ko na totoo. So, kailangan pa nating magpursige at gumawa ng maraming content para magtuloy-tuloy. At hayaan nyo at ibabalik natin ito sa ating mga kapwa, kapwa ka-Oragon. Kahit hindi man ganun kalaki, sa maliit na bagay ay makapagbigay man lang tayo. Thank you and paalam.